In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love.
Stop na po natin ang ating senti-sentihan. Welcome po dito sa Hatta Dubai kung saan kami po ay pumunta nung nakaraan pong... Sorry, hindi ko na maalala. Sorry nga pala guys, ito po ay late upload na dahil ang hirap pong mag-edit. Welcome po dito sa Hatta Dubai, Hatta Dam. So ayan po, napakaganda po ng lugar na yan, nakaka-refresh po, nakakawala po ng stress at nakakapag-relax. Andito po ang aking mga kasama, busy-busy po sa kanilang kanya-kanyang pagvi-video at pagte-taking ng kanilang mga pictures. Sobrang nag-enjoy naman po kami dito guys, kaya kung pupunta po kayo dito ng Hatta, make sure po na makapal po ang mga jacket niyo dahil sobrang lamig po dito at ang lakas-lakas pa po ng hangin. And make sure to bring your own baon dahil wala pong mabibilhan dito ng pagkain. Magugutom po kayo pag wala po kayong dala. Actually kami, hindi po kami papahuli pagdating po sa pagkain. Nung time po na to ay napakadami naming dala at para po kaming talang ng Hatta para mag-picnic.
Oh, lamig. Papunta po kami ngayon ng Hatta Heritage Village. Wow, heritage nga. Ay, ang ganda. May maganda rin pala. Sa labas akala natin ano. Talagang heritage oh. Maganda din. Parang umuwi ako ng Pinas na ito. <laughs> Parang nakakamiss tuloy sa Pinas. Ayun. Uy, oh. Famous food cafeteria. Baka nga. Eh. Saan ba dito may lamesa? Naghahanap po kami ng CR. Ito, female toilet. <laughs> Diretso lang. Hatta Village. Kakalula.
Ate, maganda yung cellphone mo. Please, picture tayo, ate.
Time I train myself because of If you wanna be
Ang minsang pagsasama-sama ng mga magkakaibigan at pag-treat natin sa sarili natin ay magandang paraan upang mawala ang mga stress natin sa buhay.
Ayun yung dalawa. <laughs>
Huwag na nating isipin ang gastos kung ito ay paminsan-minsan lang. Hindi natin maihahalin tulad sa ibang bagay ang kasiyahan na ating mararamdaman kapag ang isip natin ay nakapagpahinga paminsan-minsan. Iba ang relaxation na nabibigay ng kalikasan. Ang bonding kasamang mga kaibigan o pamilya ay isang kayamanan na habang buhay nating alaala habang tayo ay nabubuhay.
Oo. Ayun yung boat. Malapit. Asan na sila? Ay, tayong dalawa lang yun. Asan sila? Ala. At least nalibot natin to. Oo.
Ito magkape.
Ayun o, yung boat. Boat ba yun? Ay, oo nga, boat nga yun. Oh, wala may.
Bawal naman magbasa.
Diyan. Tas kwentuhan. Ala, grabe talaga mga adik, no? Adik talaga. Ay, ayun no, may magjowa doon, no? Ah, mag-selfie sa...
Yan ang maganda nga.
Kaming dalawa lang po magkasama ngayon.
Kasi po na-addict sila sa picture dun sa other side.
Oo. Yung iba namin kasama doon po sa kabilang side.
Eh, mas marami Hi!
Ayun, ayun sila, ayun sila.
Come here!
<laughs> Ayun sila sa kabila, ayun oh. Yung maliit na yun.
Andun pa din po sa ano, dun pa din sila sa isang area.
Hindi sila nanawa.
Ay, masarap mag-camping dito.
Oo, camping nga ton.
Dito pala yung area ng barbecuehan.
Yan. Yan po yung area ng barbecuehan. Pwede pong mag-camping dyan. May basurahan, may upuan. Amoy isda. Amoy inihaw na isda. Yan.
Ah, ayun nga. Yung RPC entrance. Naka-exit na rin pala to. Kung dineretso natin yung exit.
Maganda dito.
Pupunta pa ba sila? Nasaan na sila?
Ewan ko baka nasa sasakyan. Ayan sila oh.
Ay, yung mga kape. Oh. Ba't pa palit na sila?
Hindi na yata sila pupunta dito. Tara, uwi na tayo guys. Pero maganda dito.
Basta enjoy ko dito yung lamig.
Maganda yung view. Kung gusto mo mag ano ng stress.
Alam mo, dapat dito lang tayo nagkape.
Oo.
Kainin yung bacon ng kape. Kasi sa bag ng pangit.
Wala na, hindi na tayo.
Kaya gusto ko yung dinayo natin dito, yung fresh air.
Oo. Hindi na tayo pupunta dito eh.
Hindi na tayo sa bahay natin pala, sa puro aircon.
<laughs> Kulong na sa kwarto. Tapos puro bed na makikita.
Hindi, mag-withdraw sila.
<laughs>
Tara, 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 tara. Idadrop niya daw tayo dun eh.
Idadrop po kami sa mosque. Kasi yung service namin ay nasa mosque nga.
Yeah. Ba't nandun, no?
May picture sa bus, may picture sa...
Ayun. Ayaw niya tayo paglakad eh.
Oh, ang lapit lang pala eh.
Oo, sabi niya wag. Yes!
Brother, how will take picture this hata, big hata there in the mountain?
Pero, we,
No, Down there. Down, and this one the house.
No, this Satanic.
Ha? What?
You will go down?
I love you.